Piolo Pascual nakipaghiwalay na kay Shaina Magdayao. Usap-usapan ngayon ang hiwalayan nila Shaina Magdayao at Piolo Pascual dahil umano sa hindi pagtanggap ni Shaina Magdayao ang anak ni Piolo Pascual kay K C Concepcion. Laking insulto ito para kay Piolo Pascual, sariling anak niya mismo ang hindi matanggap ng asawa, kung kaya naman ay napagdesisyonan nitong makipaghiwalay kay Shaina Magdayao. Hindi rin naman lingid sa kaalaman ng lahat ang nangyari sa kanilang anak kung saan nalaglag ang bata at ayon pa sa doktor ay impossible nang magkaroon sila ng anak ni Piolo Pascual dahil s insidenteng ito, dahil doon ay nakaramdam si Piolo Pascual ng pagkasabik sa anak, kung kaya naman nang papiliin siya ni Shaina Magdayao kung siya o ang ang anak nila ni K C Concepcion ay wala nitong pagdadalawang isip na pinili ang kanyang anak. Marami ang nalungkot sa nangyari ngunit may ilan din na nagustuhan dahil deserve umano ng anak ni Piolo Pascual ang magkaroon ng ama.